So, ayan. Eto na po pala yung nagawa kong burst and cheese at nag-glazing na ako. Nag-aayos na ako dito. Ayan. Ayan. Hindi pa tapos. Ayan, hindi pa tapos. Ayan. So, ipapakita ko ang final touch niyan mamaya. Ayan. Malinis naman po ang aking kamay. Siyempre, bago ako humawak dito, hugas kamay muna. Ayan. Lang, mahirap lang mag-isip kung paanong design. Kila Maika po yan. Pa, oh. Pa. Mga unti-unti lang ang paglagay. <laughs> Ayan. And then, syempre, maglalagay tayo ng ating iba pang cracker. So, etong mga bilog na to, eto yung ginamit ko. Ayan. Itong purple, eto. So, ayan. Wala akong salami, wala akong nakuhang beef salami. Yung mga bilog-bilog na pwedeng gawing parang flower na design dyan. Ayan. So, hindi ako maglalagay ng mga ano dito, meat. Eto, maglalagay tayo nitong cracker na to. Ano ba to? Pangalan nito? Malkist. So, parang isa lang. Kasi medyo malaki siya. Ano to? Dugtong-dugtong. Ay, dugtong-dugtong. Ay, ganito. Ganito ang itsura niya. So, ilalagay natin siya dito. Eto, ilalagay natin dito. Nakaganon yan mamaya dyan.
Ayan. Mamaya ipapakita ko ang ating final touch nito. Oops. Ayan, maglalagay tayo ng Ritz. Ayan, and then pretzels. And oats. So, basta pupunuin natin to. So, ayan, maglalagay tayo dito. Masarap tong i-dip dito. Ganito. Sige, tikman na natin. Ayan. Ay! Masyado pang ano. Ayan. Ha? Di ba nabawasan ko na? Sarap. Masarap talaga ng ganitong chips, yung Ritz. Wala akong nakitang vegetable crackers doon.
Mula government agencies hanggang military.
Ayan. Baby.
Hindi lang sa kanya.
Paumuubo ba si Mikmik? Baby, umubo ka? Napad-a ka? Nasamid ka? Nasamid ka? Ay.
Inaaresto silang lahat mula sa chief ng PDEA.
Ayan. Unti-unti lang. Kuya, nasan yung stapler?
Iba, hindi lang namatay kaya sa pahuli.
Kaya lang,
Ayan, iaano na natin to. Para hindi malulot. Kasi konti-konti lang naman. Ayan, yung pretzels naman ang ating ilalagay. Ang kinuha ko yung cheese flavor. Hindi ako kumuha nung spicy. Yung pula nito. Ang binili ko ay yan, maliliit.
Naalala mo yung harapin si Iris. Handa ka na ba?
Yummy. Hugas lang ako ng kamay. Ayan, naghugas ako ng kamay.
No need kasi talaga magpapatuloy sa mga sinasabi mo. Magsabi kasi minsan
You know what? Let's just wait for my lawyer.
Maglalagay ako ng feta dito. Ang pretzels dito ko ilalagay. Ito yung cheesy pretzels. Ayan.
Akala mo madali mo akong mapapatumba. Siya ang dapat arestuhin niyo! Siya yung kriminal! Si Jeffrey Flores! Iris, tumigil ka na. Nakita na ng lahat ang ginawa mo. Tumigil ka na!
So, mamaya ipapakita ko na lang sa inyo ang final touch nitong aking ginagawa. Kasi parang nakapokus ako dito, hindi na ako <laughs> nagsasalita. Wala na kayong kausap. <laughs> Maglalagay tayo ng pistachio and feta dito. <laughs> Eto na po, natapos ko na ang aking glazing. Ayan. <laughs> Ayoko nang buhatin, baka maglaglagan. <laughs> So, ipapakita ko na lang po sa inyo. Ayan. So, ayan. Ayan.
Ebidensya na magpapatunay na wala akong kasalanan. At babawi ko ang lahat ng nawala sa akin.
Diba?
Dahil sa kanya nasira ang pangalan ko,
<laughs> So, ayan po ang aking natapos na.
ang pamilya ko at ang buhay ko.
Ayan.
Tatanungin niyo ako ngayon kung sapat ba na kabayaran na lang ko sila.
Kakatakot kasi baka mabitawan ko. Ang kamay ko pa naman ay hindi na ganun kalakas.
Niyo na sa buhay. Buhay ng mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa akin.
Yan.
Maaaring hindi, pero inirerespeto ko ang batas.
Yan. Ready na to para mamaya sa Noche Buena para sa mga bata. Siguradong kakainin to ng mga bata, lalong-lalo na itong Ritz. Bye! Merry Christmas everyone!
Sa tahimik na buhay.
Love you all! At maglalagay na rin ako ng blueberry sa aking cheesecake na ginawa. Bye!